Pang madalas tayo ko na eh.
Pati nga crabs, wala. Hello everybody.
Hi everyone.
Good morning, good morning. Yes, good morning everybody, everyone.
Morning, God.
Yes, and si Sister Telma.
Hi.
Tingnan, puro, tingnan nyo dyan, oh, nag, nagkuha, puro mga babae nagpi-fishing.
Enjoying.
Yung isang boat na maliit.
Ayan si Brother Joms,
Ayun, oo nga, no?
si Pastor, si Carl, at saka si Kuya. Ayan ang aming driver. Asan na yung aming driver? Ay, tulog yun.
Tawag kami ng tawag, kasama dapat yun.
Ayan.
Wala mag-shell ka.
Masarap yung sero nyo, sarap.
Tsamba pa kaya.
Fishing, fishing. Mag magmumul.
Salang, ha? Tama natin.
Naka, ano, ayun, sundan ko si Kuya. Ayun, first huli ni Kuya.
Na kayo. Ayun. Wow, may dagdag pain na tayo.
Galing.
<laughs>
<laughs> Huy, bad.
Yeah, at least nagpaparang
First honorable mention si Kuya. Oh, diba? Saya, saya.
Asan cooler natin tayo?
Ay, na, nalipatan ko yung cooler mo.
Ayan.
Na.
Narpay kami lang.
supot nila na. Supot na ta.
Iso. Nalipatan kayo.
Hindi, lipa. Ada yung likod di balay, dahil, dahil, kaya.
Oh, diba si Jones? Si Kuya Jones.
Wala na, baka wanti pa.
Anda dapat kasi ang tatukod napudot namin lahat.
Pudot niya.
Lagot kayo.
Ano lain?
Oo. Nalipatak na yung beses.
Ano, di tinaglagi po ba? Tatay buso di ba yung baka niya? Ada ti cooler tayo ba?
Diba? Ito ang tinatawag na ano, pain.
Ulo ayaw nila.
Siyempre, ayaw mo nga rin yung ulo eh.
Hindi, doon kayo yung lasa niya.
Tapos ang nakapailukan, tataksi no.
Pwedeng patayin ko.
<laughs> O, may dagdag pain na kami. <laughs> Anong pangalan ng isa yan, Pastor?
Is Nora Aunor kasi may kwan, no?
Ah, may bala, ay may ano, oh, ano bang tawag dyan?
Nunal.
May nunal.
May Nora, Nora Aunor.
<laughs>
Ayan, oh.
Oh, yan ang second holy.
Nakadalawa ako ah.
Yes.
Ano yun? Sabi ko na lang.
Oh, so ibig sabihin meron.
Meron talaga.
Oo, meron talaga. Nag-aano lang sila na.
Kumikita ang laki ah.
Buhay talaga, oh, mahal yung binta nila. Kaya nga.
Oo.
Tapos may vlog pa.
Oo, oh, may vlog.
May vlog pa, kumikita.
<laughs>
Ganyan kasi nilala sa bato.
Sinasabi ka sa bato.
Hawakan mo.
Hawakan mo.
<laughs> Hawakan mo, hawakan mo.
Hawakan mo.
Nalip, nalip si Pastor nun eh.
<laughs> Hawakan mo, hawakan mo. <laughs>
Sa harapan mo hawakan, sa harapan.
Ay, nakahuli si Brother Jones ng ano, laking crabs, oh. Picture, picture. Para may ebidensya. <laughs>
Sana may ano tari pala, no?
Putol na yung isang ano niya.
Sana may ano para tayo, no?
Dito mang mga dito no.
Yung ganyan, tawag ba doon?
Time check natin is five fifty-five in the morning, July fourteen. Yan, fishing, fishing time.
Umabot sa baba.
It's fishing. Ngayon mga kasama nating mag-fishing. So, pang ilang pwesto na ba to? Apat?
Tatlo.
May one thousand viewers.
<laughs> Naka-live ka ba?
Oo.
Naka-live ka? Ah.
one thousand viewers na nga eh.
Uh, shout out. Ayan.
Shout out sa lahat viewers.
Shout out, shout out. Shout out sa one million viewers. Ayan, mag-ingay na. Lipat ulit sa ano. Ayan. Ayan. six fifty-one in the morning. Alam, mag-alas siyete na pala. Ayan. six fifty-one in the morning. Is still trying to catch a fish. Pero walay pa rin. Ayan, mag-video na lang ako. Baka sakali makahuli sila. Baka kailangan lang magpakita ay magpaano din yung mga...
Ayun, dami oh.
Oo, mag-picture na lang ako. <laughs>
Yun oh, tatalunan oh. Eh, ito.
Ayan, ang ating mga fishermen.
Ayaw nilang kumagat.
Wala ni isa. Ang ating mga fishermen. Ayan. So, hopefully, makahuli na sila ng ano. May nakakaano naman yung ano. Wala tayong sunglass. Ayan, oh, sunrise na.
Mag-cheer ka, Bunso!
Mag-video na lang ako. May ilap din. Ayun oh, ang dami nila oh. Kita nyo yon. Nagsisilundagan na sila. Oh, come, come, come and eat. <laughs> Come and eat. Yalla, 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 yalla. <laughs>
Galing.
May nakuha si Kuya?
Ayan.
Ayan, go!
Yun, ayun, daming ibon doon, banda oh. Come and eat.
Ito.
Yan. Come all. Eat all you can. Lapis. Ay, yun. Yun. Ayun, galing naman.
Panghawakan mo isang kiyan.
Ayun nga, ano nga yung tinik pala niya sa ano, no? Sa dulo. Mat
Ito. Ano yung nasa likod niyan? Tinik yan lahat.
ah, kaya nga yung ang tulis-tulis pa man din. Yan. Saan na kayo? Galing ni Kuya, oh. Anong tawag sa isda na yan?
Lapis.
Lapis.
English, pen.
<laughs> Pen. <laughs> Ba't walang ano, walang dalang papel? <laughs> Ah, yan, mga fishermen. Yay! Yan, maliwanag na, kaya pwede na.
Dami kanina, no?
Kaya pa. Come in eat! Ay, mga ibon kasi doon, nag-ano sila, oh, kaya. Ay, nakakaano naman yung ano. Ano, kuya? <laughs> Ah, sila mamangwit ako, magkakape.
Ayan, dahil wala naman tayong nahuhuli, kaya magkakape na lang ako at sila na lang ang magfi-fishing. <laughs> O, di ba? Sarap buhay.
Taas na yung araw. Lipat ulit sa kabilang pwesto. Baka sakali. Meron na. Yan, daming mga ibon, no?
Eh, Tina!
Napakalayang lumipad.
Viewing na lang tayo. Yan. Nagpapahabol lang, kunyari. Mag-Titanic ka na, Pastor. Ah. Oh, uwi na kami. Salamat.
Salamat, dagat, sa biyayang isda.
Uwi, ano. Doon na lang tayo sa ano.
Yeah.
Mamingwit tayo sa land, huwag sa water. Mas maraming huli.
Oo, ay hindi ko alam.
Pati nga crabs, wala eh. Me. <laughs>
Ang saya-saya! Next time, dun kami sa kabila. Ha? Kala nyo lang.
Yan na. Salamat, kuya. Na. Ay, yan. May init na pati. Yan. Ayan nga, oh. Maliliit na isda. Parang dito ata sila. Ang dami, oh.
Ito na po yung napimingwitan namin. Naihaw na rin namin. <laughs> O, di ba? May kasama pang ano. <laughs> Ito yung totoong namingwit sa kapitbahay. <laughs> Talagang sigurado.
Buti na lang.
Kasama ng kanin. <laughs>
May kape.
O, may kape na. <laughs> Alina kayo, kain na tayo. <laughs>
Sino yung mga kasama niyo?
O, Pastor, naihaw na yung napimingwitan natin, oh.
Ba?
<laughs> May huli din naman sila. Ayan ang mahuli nila, oh.
May nag-iisang, <laughs> may nag-iisang crabs, oh. Ayan, huli nila. Ito si Thank you so much for watching, kapamilya. Ayan, so shout out, shout out sa lahat ng mga manunood ng video ito. Saan ka man naroon, sino ka man, salamat ng marami. At mag-ingat po lagi at patnubay ng ating pong Maykapal ang mapasa ating lahat po. Ano? Actually, it is our first time na sumama makipag-fishing. So masaya, masaya. Although, konti lang yung kuha pero it is worth, it is worth the time naman. <laughs> So thank you so much again and bye-bye. God bless!